Magandang araw po. Samahan niyo po ako sa ating Nilay-salita. Tayo po ay manalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahabagin at banal na Ama, ipagkaloob mo sa amin ang karunungan upang matuklasan ka, ang katalinuhan upang maunawaan ka, ang sigasig upang hanapin ka, ang pasensya upang hintayin ka, ang mga mata upang mamalas ka, ang puso upang magnilay sa iyo, ay isang buhay upang ika'y ipahayag. Amen. San Benito, ipanalangin mo kami. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ating pong pagnilayan ang mabuting balita patungkol sa pag-iingat sa pagiging mapag-imbabaw. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga tao at sa kanyang mga alagad, ang mga eskriba at ang mga Pariseo ang kinikilalang tagapagpaliwanag ng kautusan ni Moises. Kaya gawin ninyo ang itinuturo nila at sundin ang kanilang iniutos. Ngunit huwag ninyong tularan ang kanilang gawa, sapagkat hindi nila sinasagawa ang kanilang pinangangaral. Nagbibigkis sila ng mabibigat na dalahin at ipinapapasan sa mga tao. Ngunit ang daliri ay ayaw nilang igalaw upang tumulong sa pagdadala ng mga iyon. Pawang pakitang tao ang kanilang mga gawa. Nilalaparan nila ang kanilang mga pilakterya at hinahabaan ng palawit sa laylayan ng kanilang mga damit. Ang ibig nila ay ang mga upuang pandangal sa mga piging at ang mga tanging luklukan sa mga sinagoga. Ang ibig nila ay pagpugayan sila sa mga liwasang bayan at tawaging guro. Ngunit kayo, huwag kayong patawag na guro, sapagkat iisa ang inyong guro, at kayong lahat ay magkakapatid. At huwag ninyong tawaging ama ang sinumang tao sa lupa, sapagkat isa ang inyong ama, ang amang nasa langit. Huwag kayong patawag na tagapagturo, sapagkat iisa ang inyong tagapagturo, ang Mesiyas. Ang pinakadakila sa inyo ay dapat maging lingkod ninyo. Ang nagpapakataas ay ibababa, at ang nagpapakababa ay itataas. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Tayo na po ay magnilay salita.
Sa mga salitang napakinggan natin kay Jesus, malinaw niyang tinutuligsa ang pagpapaimbabaw at paghahangad ng kapangyarihan ng mga eskriba at Pariseo. Isang mahalagang paalala ito sa atin na ang tunay na pananampalataya ay hindi lamang sa mga salita, kundi sa mga gawa. Isa-isahin po natin ang ating mga nilay salita. Kaya't gawin ninyo ang itinuturo nila at sundin ang kanilang inuutos. Ngunit huwag ninyong tularan ang kanilang gawa, sapagkat hindi nila sinasagawa ang kanilang pinapangaral. Ipinapakita rito na kahit ang mga may otoridad ay maaaring magkamali. Ang mahalaga ay ang pagsunod sa tama, kahit hindi ito ginagawa ng iba. Nagbibigay babala si Jesus laban sa pagkakaroon ng dobleng pamantayan. Pawang pakitang tao ang kanilang mga gawa. Nagpapaalala ito na ang tunay na kabanalan ay hindi nakikita sa panlabas na anyo, kundi sa kalooban. Nagbibigay babala sa pagkakaroon ng mapagkunwaring pag-uugali. Ang pinakadakila sa inyo ay dapat maging lingkod ninyo. Isang radikal na pananaw na nagpapabago sa konsepto ng kapangyarihan. Ang tunay na lider ay ang naglilingkod, hindi ang pinaglilingkuran. Nagpapakita ito ng tunay na kahulugan ng pagiging Kristiyano. Ang nagpapakataas ay ibababa at ang nagpapakababa ay itataas. Nagpapahiwatig ito ng pagpapahalaga ni Jesus sa kababaang loob. Nagbibigay katiyakan na ang tunay na kadakilaan ay matatagpuan sa paglilingkod at pagpapakumbaba. At para sa ating mga puntos ng pagliliwanag, ang pagiging mapagpakumbaba ay isang mahalagang halagahan sa Kristyanismo. Ang tunay na lider ay naglilingkod sa kanyang kapwa. Ang pagpapaimbabaw ay isang hadlang sa tunay na pananampalataya. Ang mga salita ni Jesus ay palaging napapanahon. Sa pamamagitan ng pagninilay ng mga salitang ito, naway matuto tayong maging tunay na lingkod ng Diyos at ng ating kapwa. At para po sa ating pagbabahaginan, kayo po, ano ang nilay salita na tumimo sa inyong puso? Mangyaring ibahagi po ito sa ating comment section. Marami pong salamat. Nawa ay patuloy tayong patnubayan ng ating poong makapangyarihan sa ating paglalakbay sa buhay pananampalataya.